Palaging pinagmamalaki ni Isko ang pamumuno niya sa Maynila. Pero bakit ganon? Ayon sa record, ayon mismo kay Honey Lacuna, na karamihan ng mga nakatira doon sa Tondominium ay mga kakilala ni Isko. Ano nangyari, Yorme? Ano ito? Palakasan? At alam ba ninyo, mga Manileño, yung project na ipinagmamalaki ni Isko, thirty percent lang ang natapos niya doon. Ang nagtuloy noon, seventy percent ay si Mayor Honey Lacuna, ayon mismo sa kanya. Alam niyo mga taga Maynila, itong si Isko Moreno ay may pagka-oportunista. Nakakita ng isang mas mataas na posisyon, iniwan ang Maynila. Maganda sana ang plano ng tandem ni Lacuna at ni Isko noon. Pero dahil nga sa nakakita siya ng mas magandang opportunity, tumakbo siya bilang presidente at iniwan niya si Honey Lacuna na magbayad ng utang ng Maynila. Eto naman si Mayor Honey Lacuna, iniwan ka diyan sa Maynila bilang ina. Pero anong ginawa mo? Ginawa mo naman dugyot ang Maynila. Anong nangyari sa'yo, Mayor Honey Lacuna? Wala kang kakayahan pamunuan ang Maynila. Eto naman ang katanungan ko sa inyo, mga Manileño. Kung sa tingin nyo ay si Isko ay para sa Maynila, bakit ang mga nakinabang sa kanyang mga proyekto ay ang mga kaalyado niya? Magandang umaga po sa inyong lahat. Melo Yap po.